Kalma lang. <laughs> Muli. Um, hindi po kasi ito nadadaan sa agad-agaran.
Ito ang tugon ng Malacañang sa pinakabagong survey ng OCTA Research kung saan lumabas na anim sa sampung Pilipino ang nagsabing dismayado o galit sila sa katiwalian nangyayari sa pamahalaan. sixty-eight percent ang nanawagan na dapat mapanagot at mapakulong ang mga tiwaling opisyal ng pamahalaan at mga kontratista. Sangayon dito ang Malacañang, ngunit iginiit na hindi dapat madaliin ang investigasyon upang tiyak na mapapanagot ang mga may kasalanan.
Hindi po ito nadadaan sa pabilisan. At kung ito naman ay mapapabilis, napakaganda ng numero, marami nasampa sa korte. Pero kalaunan, na-dismiss po lahat. Ano po ba ang mas hindi nyo tatanggapin? Nakapagsampa ng maraming kaso, pero na-dismiss po lahat dahil hindi at uh, hindi hinog at kulang ang ebidensya.
Nanindigan din ng palasyo na ginagawa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat para malinis ang pamahalaan laban sa korupsyon. Kasabay nito, hinimok ng Palace official ang publiko na magtiwala sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na binuo ng Pangulo para imbestigahan ang mga anomalya sa mga proyekto ng pamahalaan. Kasalukuyan na nitong binubuo ang mga dokumento na magsisilbing basehan para sa mga kasong isasampa sa mga sangkot sa katiwalian.
Hayaan po natin ang I C I na bumuo ng kanilang investigasyon at kumpletuhin ang dokumento. Ang pangako naman po nila, in uh, after a week or rather uh, week four, ay makakapagsampa na sila ng mga kaso or makakapagrekomenda ng pagsampa ng kaso.
Kasabay nito, sinagot din ng palasyo ang Pulse Asia Survey na nagsabing animnapu't siyam na porsyento ng mga Pilipino ay critical pa rin sa laban ng administrasyon kontra korupsyon, habang sixty-four percent ang hindi kontento sa pagtugon ng gobyerno sa inflation. Giit ni Usec Castro, hindi nababahala ang Pangulo sa mga numero at patuloy itong nagtatrabaho upang labanan ang korupsyon. Binigyan diin din ng Malacañang ang commitment ng Pangulo na mapanagot ang mga tiwaling opisyal at ipinagmamalaki na ito ang pinakamabilis na pagsisiwalat ng mga anomalya sa kasaysayan ng gobyerno. Dagdag pa ng palasyo, gumanda ng bahagya ang inflation rate, dumadami ang may trabaho at mas marami ng illegal drugs ang nasasawata sa mga operasyon ng pamahalaan. Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.